Guys, mga idol, good morning sa inyong lahat. So ngayon nandito tayo kay nanay, kay, kay Tatay Narciso. So meron nagpadala kay Tatay Narciso, si Ma'am Secret Sponsor. Pinabilhan siya ng bigas at saka isang maraming salamat kay Ma'am Secret Sponsor. Ano, thank you, thank you po sa inyong pinadala dahil eh nakapag-share na naman kayo ng inyong blessing, no? So, ngayon po walang nadala dahil hindi kahapon ay may pinuntahan ako. So kahapon nagpunta tayo ng Davao de Oro. Nag, nagpalit tayo ng, bumili tayo ng kailangan natin dito sa sasakyan dahil sa sasakyan natin ay nagkaroon ng diferensya sa gulong. So tanggalan ako ng gulong habang bumabiyahe. At new experience na naman yun sa pagmamaniho, yung ligid mo matanggal habang umaandar ka. So talagang ingat-ingat na lang yung mga katulad ko na nagbabiyahe, nagda-drive, mga vlogger din tulad nila Edison na yun, araw-araw silang nasa biyahe sa motor. Talagang hindi hindi natin matawag dalangin kung kailan madating yung disgrasya sa atin, ano? So samahan ninyo ako ngayon mga idol. Pupunta naman tayo kay Tatay Narciso. Sana nandito sila ngayon dahil wala namang pasok ngayon dahil araw ng Sabado. So tara mga idol. Nandito ngayon tayo kay Tatay Narciso. Binalikan ulit natin. So pang-apat na balik natin to sa kanya, ano? At nung mga nakaraan kasi busy siya sa bukid. So nan ngayon nandito si Tatay. So meron tayong dalang bigas para sa kanya na galing kay Ma'am Secret Sponsor. Maraming maraming salamat kay Ma'am Secret Sponsor. Pasensya na po. Kay ngayon ko lang naabutan si Tatay Narciso dito sa kanyang bahay kasi lagi siyang nagpupunta sa kanyang bukid, sa kanyang garden, sa umahan. So yun mga idol, samahan ninyo ako rito. Kumustahin natin si Tatay Narciso. Kumusta na yung bahay niya? Ayun si Tatay. Tay, maayong buntag! Maayong buntag!
Ay matupod.
Kumusta tay?
Ay.
Apat na, tatlo, apa, apat na araw ka nang pabalik-balik sa imo ha ba?
<laughs> Ay, gadto kog bukid gahapon kay
Oo. Sayo hay karago, lagi.
layo eh, ko trabaho gahapon eh, lampas ko dito.
Mm.
Kay ako
Unsay ang unsay nalampasan nimo ron kanang ataniman nimo ng kuan?
kalubihan
Kalubihan? Akala ko pagtataniman mo ng kuan.
sagbot kayo.
Dili mo siya tatamnan.
Ha?
Dili tatamnan.
Tan man pwede tan man og kuan kape.
Ah, kape.
Mm.
Kana ang kuan doon produktong inatanim.
Hmm.
Kinsang kauban nimo pag adto ron?
Ah, ang kauban ako dito si Ako manghod.
Ah. Sayo hay kan magaadto.
Oo.
Buti karon naa ka.
Karon niya ako dire wa, wa ako makaadto kay kapoy.
Ah, baliktad man iyong baliktad man yung iyong holiday.
Bukid man.
Kahapon man holiday.
Oo, gahapon.
<laughs> Karon ka na mahinga.
<laughs> Gahapon ka.
<laughs> Kahapon nag ad, adto rin ako rito mga kwan siguro mga alas nuwebe.
Oo.
Tapos yung isang adlaw nag-adto rin ako rito nung nakaraan, nagto rin ako dito diri.
Oo.
Wa man di tao. Laging sarado na sa mga anak nimo.
<laughs> Kuan man eh, primero adto ko sa baryo.
Mm.
Tao dito, tunong. Wa man pud mahunong.
Asa asa.
Dito sa baryo, sa pag labay ninyo.
Nakita nimo ko?
Oo, loko. Oo, man, unsa man to?
Ah.
Tanaw na.
Dili dili mo ba nakita yung sasakyan ako nung magkating ribbon ta?
Dito ko sa baryo, sa kahapon.
Oo. Dire sa may ina, inagawang kuan.
Oo.
Ah, naa ka kahapon.
Ah, oh, kahapon.
Hindi kita napansin.
Nandiyan ako.
Kay dugay man ako diyan kahapon kay may truck na tawag to yung backhoe.
Oo.
Hindi makaagi.
Oh, diya, diya man tong bako. Unya, diya pud lingkod ko sa kababayan. Ato, nagtapok man mi.
Hmm. Dili man kita napansin kahapon kay nakapokus man ako sa agihanan.
Ah.
Kay baka makasagi.
<laughs> Lagi.
Kay li, li kuan man na kipot man ang agihan, maliit.
Oo. Nasa ko batay. Hmm. Dati.
Dili mo ko pinara kahapon, di mo kinawayan kahapon.
Ano, gapon. Eh. <laughs>
<laughs> Kahapon pala nan, nandun ka lang sa baryo.
Oo. Oo.
Nung pag-agi ko, nag-uwi ka dere. Balik ka dere.
Pag agi na ako dire, ah, pag agi nimo, wa ko dire.
Mm.
Dito sa baryo.
Mm, di, dere man ako nagtuyo noon sa imuha. Dire ako gikan.
Ah, doon ko.
Kinsa kauban nimo diha karon?
Si akong ah, anak, laki.
Kanang laki. Mm. So yun mga idol, ano na nakapunta rito tayo kay na Tatay Narciso, naabutan natin sila. Kay kahapon daw nandun siya sa baryo at saka nagpunta rin siya sa umahan niya doon sa kanyang inalampasan.
Ah.
So yun yung busy lagi si tatay nung nakaraang araw kasi nga naglalampas daw sila para pagtaniman ng kape. Kape ang tatanim, ano?
Oh.
Hmm. Sulod din natin bahay nimo. Kumustahin na natin bahay nimo ba?
Oh, hindi lagi.
Pasok ta. Pasok ta sa balay nimo.
Oh.
So ito mga idol yung bahay ni Tatay Narciso. Yun. Nilagyan niya ng kan. Nilagyan na niya ng hindi man to nakatapos kasi kasi ito parang dinagdag lang ni tatay kanang terrace niya. Kung pansin niyo dati kasi ito lang to, to siguro nababasa yung kanyang pintuan kaya nilagyan niya rito ng pinakang sala. So yun mga idol.
So maraming maraming salamat sa nag-sponsor ng kay tatay dito sa bahay, kay Ma'am Secret Sponsor. Ano, thank you, thank you. Si Tatay Narciso ay kasama niya ngayon dito ang kanyang anak. So buti naman at naabutan natin after four uh, days na tayo pauli-uli at pabalik-balik kay tatay. So hindi nga lang ako naka bigas lang yung dala ko ngayon kay tatay. So yan, maraming maraming salamat kay Ma'am Secret Sponsor, no. So ayan, no, kita ninyo guys. Ito rin yung kanyang C R pala, mga idol. Yung pinagawa na last ni Delos Ama T V, no, ah, sa tulong ng sponsor. So maraming maraming salamat. May C R na sila, tapos eh kumpleto na rin yung kanilang bahay, may sarado na. Tay, okay lang pumasok ako dito, tay?
Hmm.
Saka ako ha.
Hmm.
Saka tayo guys. Ayan, oh. Ito yung kanyang kwarto ng kanyang, ito ang kwarto ni tatay. Dire, ang mga bata, pikas. So yun mga idol. Oh. Ngayon lang ulit tayo nakabalik dito mga idol. Yan. So yan mga idol. Na-update tayo kay Tatay Narciso. Tatay Narciso nandun sa baba, naguguna. Hindi ka nagbubukas ng bintana. Anong pangalan mo, boy? Pang Ronald.
Ronald.
Hindi ka nagbubukas ng bintana para maliwanag sana. Kanang imuhang kwan. Kwarto. Na. Ah, si tatay naguguna. Buti tayo, uh, kung kano, tawag dito. Masipag ka, laging malinis ang kanang bahay mo ba? Kana mayroon karaan mo bahay, ano?
Hmm.
Ito yung karaan bahay ni tatay. Ba't ka nang mga bagong sin na hindi mo ginamit dito, tay?
Ha?
Ba't dili yung bagong sin?
Oo.
Kasi ang, ha?
Ano? Ano?
Hindi mo siya kakong nilip, nilagay dire?
Oo.
Sa pikas?
Oo.
Kanay balhin mo pa na?
Kang kuan man eh. Ilipikas kang
Ah, hindi sa imuhang yun sin?
eh Mundas.
Mm-mm.
Ya.
Ah, dili sa imuha yun sin.
Dili kamundas na.
Kailan lang sa imuha pinagamit ra. So yun guys, ano, naguguna si tatay. Karon ka lang ulit naguna diri sa imuhang harap, no?
Hmm.
Buti hindi ka sa naguna, nagpunta isa kwan. Naabutan ta karon. Na, nasabihan ka?
Ha?
Nasabihan ka nila na may napunta ako diri?
Oo.
Ah, kaya pala eh. So tayo may kuhain lang ako sa sasakyan ha.
Ben.
Ah, sa sasakyan. So yun guys, bigay natin yung bigas na isang kwan bag. So itong bigas na to ay galing kay Ma'am Secret Sponsor. So maraming maraming salamat kay Ma'am Secret Sponsor, ano. Uh, alam niya namang hindi siya nagpapabanggit ng kanyang totoong pangalan. So mga, sa mga taong mga gustong tumulong sa ating mga vlog, uh, yun, please contact lang kayo sa ating mga sa ating page or sa ating YouTube. Pwede nyo akong kontakin. Maraming salamat din pala dun sa nanood kahapon ng ating video, no, yung missing ang asawa mahigit ng isang taon.
So hindi niya nakita, hindi pa bumalik yung kanyang asawa. So ito yung ating biniling bigas para kay tatay. Itong malaki. ten kilos. sampung kilo ang bigas to. Ayan. sampung kilo para kay tatay. So hindi niyo mapapansin yung bahay dito ni tatay dahil itong karaan niyang bahay ay nakaharang pa. Hindi pa siya sinira kasi may mga gamit pa yata sila rito sa loob na mga damit. Tay!
Hmm.
Ah, bigas galing kay ma'am, yung nag-sponsor sa imuha sa balay.
Mm.
Pinahatiran ka ng bugas.
Oo.
Ayan. May bigas ka pa karon?
Napa.
Naa pa.
Oo. Ano?
Ano, kan kano sa ka nagpalit ng bigas?
Dito. Kang nasa Pambaryo.
Ah, dugay na.
Dugay na.
Dugay na. Ayan.
Kung naghapon, atong adlaw.
So, oo. Anong kuan mo karon? Tawag dito, anong wala kang hindi ka magpunta sa bukid mo karon?
Di na ko dito sa eh, bukid.
Ah.
Kay maguna ko dire.
Diri ka lang muna, nagpahuway ka.
Kay sabot na akong balay.
Mm.
<laughs>
Kanang imong anak katabangi, hindi na hindi ga eskwela ni?
Hmm.
Dili siya naga-eskwela?
Guys ko lang na.
Naga eskwela. Anong grade mo na kan? Anong pangalan nimo? Ronald? Anong grade mo na?
Hmm.
Grade eight.
Grade eight. Yung dalawa, yung, kam yung kambal ba yun? Di ba may kambal? Nag-eskwela sila.
Mm.
Karon. Asan sila nag-school?
Oo.
Yeah.
Ito sa baryo ay yung
Kanang sa baryo, papaganong papasok dito sa may purok.
Mm.
Oo.
Dili nga di arapana.
May eskwelahan ba? Yeah.
Na eskwelahan kung naay di kan makab naay bako.
Ay, yung tinambayan ng bako, hindi ko napapansin na may eskwelahan na.
Dili kawa.
Sa wala.
Ato nimo kawa.
Ah. So yun mga idol, ano, ah, nag-update din lang tayo kay Tatay Narciso. So okay naman sila, at least ah, hindi na yung bahay nila, hindi na kagaya nitong sira dating bahay. So ba't hindi tayo ito sinira? Tay, ba't hindi mo tinanggal ni?
Hmm? Oo.
Ba't dili mo tinanggal?
Oo, gitanggal na.
Ano, aalisin mo na?
Ha?
Kana ba, ba't hindi mo giniba?
Oo. Hmm.
Ako na gubon kay para kuan.
O para matanawan sana ni bahay nimo doon sa Pikas.
Oo, gubon ko la dahil para
Tapos ka ng mga damit mo doon, oh.
uh, kaya mga butang mga butang na ako, kuan na
Daghan pa man di ay, no? Mm. Ano ka nang butang na, na mapa, mag, mapakinabangan pa?
mga baro.
Mga gamit pa?
Hmm.
Mm. Unsa na ibutas diri tay sa ilalom?
Kuan na kinabutan ako na sa una na kuan Kiliasan karon kay kuan na na kuan tayo di naman mahimo dako naman ah kuan na lang ko magpadayon.
Gagawing Poso Negro sana? Mm. Kana sana dating agawin mo sana ng C R sa una.
Hmm.
Kasilyas.
Kasilyas na unta.
Mm. Asan, asan ang kasilyas mo sa una? Wala.
Dito, guba na dito.
Ago ba, meron ka pa dun sa una.
Oo.
Ito kasi yung bagong C R nila.
Sa nay kape. Aw kuan kanan
Tapos ito, naso, napasobra daw ang laki.
yatos nga gabi na diya.
Hindi kan hindi kinaya ang gastos kaya nag tinabayaan niya ito, hindi niya ginawa, hindi niya itinuloy na gawing C R ang ilalim na to. So delikado pa lang magiba yung, yung sahig, no? Kay pag nabutas ang sahig mo, tikinahulog, shoot ka dito. Ano tay?
Hmm.
Ma-shoot ka dire pag nabutas ang sahig nimo.
<laughs> Wow.
<laughs>
<laughs>
So yun mga idol, ano, uh, kaya napuntahan ulit natin si Tatay Narciso. So itong sa mga hindi po nakapanood ng video na iba kay Tatay Narciso, pwede niyong puntahan kay Delos Ama T V. Bisitahin niyo yun simula episode one na nandito pa lang sa bahay na ito hanggang nakarating sa bahay na to. So yun, maraming maraming salamat po sa mga tiwala ng sponsor na tumulong sa tulad naming mga vlogger na makapagbigay at makapaghatid ng mga ganitong bahay, blessing, ano man blessing ang pinapaabot ninyo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi ko na muna pahabain natin guys yung ating vlog kay Tatay Narciso, no? So thank you very much and God bless po sa ating sponsor, kay Ma'am Secret Sponsor, di ba? So hanggang dito na lang muna tayo. Tay, hindi na muna ako magdugay ha.
Hmm. Ah.
Kay hinatid ko lang sa imuha na, kay pinapahatid ng sponsor sa imuha.
Ah.
So, ano masabi mo tay?
Ha?
Anong iyong maingon?
Ito sa ano? Ano?
Mak makasabot ka ng Tagalog tay, dili?
Dili eh.
Hmm, dili ka makasagot ng Tagalog. Unsahay iyong maingon na gikan sa sponsor na imong bigas ba?
Ah, ah, bugas. Ah, salamat.
Mm-mm. Salamat kayo. Ayun.
Daghan salamat kayo akong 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 bugas.
Mm. Mm. So yan ma'am, uh, nabigay ko na po kay Tatay Narciso. So wala lang akong napalit na manok dahil sarado pa. Nung nakaraan yung ating mga pinagpapalit na manok ay binigay natin dun sa ibang vlog natin tulad kay Nanay Monina. At yung isa naman ay napapunta sa bahay dahil hindi na nakaabot dun sa Barobo, no? So thank you, thank you po at maraming maraming salamat ulit. Siguro pag nakabalik ulit ako rito, Susunod na uh, mga kwan ulit, eh, update na lang natin sa mga mangyayari pang video kay Tatay Narciso. Sa mga hindi po po nakapanood ng full video kay Tatay Narciso, please visit and support Delos Ama T V. No, siyempre support, huwag niyo rin kalimutan suportahan yung ating team, Team Butete, Edison Butete ako. Yun. Siyempre sana lahat ng Team Butete ay pakisupport niyo, at maraming maraming salamat sa lahat ng sponsor ng Team Butete hantod ka sa simula at hanggang ngayon na tumutulong sa atin, no? So hanggang dito na lang muna mga idol, and God bless every day sa inyong lahat, and bye bye.